So yan katropa, ang durian pala eh kinakain din ng aso katropa eh. Ito. So dahil sobra-sobra yung ating durian ngayon, so bibigyan rin natin yung mga aso. Kasi gustong gusto din nila kainin tong durian na ito katropa. So ayan. So yan, pag-aagawan nila yan katropa. Para magtigas din yung kanilang pangangatawan katropa. Ayan. Ito naman katropa ay nasubrahan ng luto katropa. So para mapakinabangan ng aso katropa. So marami talagang laman ng isang durian katropa. Yan oh. So tingnan nyo katropa, pakain natin. Yan oh. Kain na kayo mga dog.